I think I, I, I deserve to be punished.
Opo. Sir, kamusta po? Reaction po natin doon sa naging ano po?
Well, uh, win some, lose some. Masaya rin ako.
Opo.
Pumasa yung dalawang importanteng bills ko.
Yes, sir. Yes, sir.
Yung divorce at saka yung cannabis.
Okay, sir.
Yung medical marijuana pumasok.
Yes, sir.
Well, hopefully, pagbalik, medyo marami pa rin yung pwedeng ano, mga importanteng bills na pwedeng pumasa.
Maraming salamat po, sir.
Sige, salamat sa inyo.
Congrats, sir.
Kasama natin sa Palawan.